Baba. Baba. Baba mo baril mo.
Uy, Junji! Guard! Matagal ako nagbabago. Oo nga, parang ano, promise talaga.
Bugard to.
Matagal ako nagbabago.
Bugard.
Manib ako sa kanya. Ang barilin mo niyo. Bakit na ako? Patay!
Tang na ka! Tangina nyo. Putang ina lahat.
Putang ina. Dito. Pahinga muna tayo, kaidol, no? So mga kaidol, tatawagin ko yung lolo ko. Tatawagin ko yung lolo ko. Na ano, kailangan na ano, sumanib siya sa akin ngayon. Kailangan. So mga kaidol, no, alam ng lolo ko ngayon kung saan ako. Tapos nanghingi ako ng tulong, alam ko. Oh! Ah! Ah! Bugard. Alam ko, Bugard. Nanghingi ka ng tulong sa akin. At kaya, alam ko na iligtas mo si Rafael. Gusto mong tulungan kasi dati mo yung kasamahan si Rafael. Ah, oo, Lolo. Maraming salamat, Lolo. Na sumanib ka sa akin ngayon, Lolo. Na, Lolo, handa akong tumulong kay Rafael, Lolo. Na para maligtas lang. Oo, Bugard. Sige, Bugard. Sumanib na kami. Sa dalawa sa Diwata, sa katawan mo. Sige, Lolo. Maraming salamat, Lolo Diwata. Maraming salamat po, Diwata. Laking tulong po yan sa akin, Diwata. At saka, ikaw din, Lolo. Laking malaking tulong na po yan sa akin. Na iligtas natin si <coughs> Rafael ngayon. Oo, Bugard. Iligtas natin. Huwag kang mag-alala. Makuha mo si Rafael. Yan ang hiniling mo sa akin. Sige, walang problema. Alam ko, Bugard, naawa din ka kay Rafael. 2 buwan na siya. Eh, malapit na. Isang buwan siya nabihag. At hindi ka nakaresko sa kanya. Ito na, Bugard, ang pagkakataon. Sumanib ako sa inyo. At sa katawan mo. Sana, Bugard, marami ka pang matulungan na mailigtas. Oo, Lolo. Maraming salamat, Lolo. Nandito ka na sa katawan ko.
So, mga kaidol, no? Alam niyo, mga kaidol, na sumanib yung lolo ko sa katawan ko. Mga kaidol, hindi tayo matakot. Ito na pagkakataon, mga kaidol, na iligtas natin si Rafael. Sa mga kaidol, malakas na yung ulan. Magpatuloy tayo sa pag-explore. Ito no. Ito na yung lolo ko sa katawan ko. Hindi tayo atas. Ito na yata. Bugard! Malapit ka na sa lokasyon ni Rafael. Lolo, maraming salamat po, Lolo. Nararamdaman ko na, Lolo, na malapit na kami magkita ni Rafael at malapit ko na siyang iligtas. Sana po, Lolo, walang mangyari sa amin, Lolo. Oh, Bugard, nandito ako sa iyo na upang iligtas mo si Rafael. Maraming salamat, Lolo. Binihag niyo pala si Rafael, ha? Gago kayo. Ito na. Pagkakataon. Sa demonyo kayo. Kaya lumakas yung ulan, no? Kaya mga kaidol, bilis yung mata natin ngayon kasi hindi alam. Bigla lang sumulpot yung mga kalaban ba?
Sino ka? Sino ka? Baba mo baril mo. Baba mo baril mo. Ha? Ha?
Vlogger, vlogger to.
Ha? Vlogger. Anong vlogger?
Uy, Junji!
Na! Bugart!
Tol, matagal ako nagbabago. Sige, pre.
Ano ba?
Oo nga, parang, ano, promise talaga. Ah, matagal ako nagbabago. Eh, Tol,
Ang matagal. Kailan ka ba nagbago?
Matagal na, matagal na, Ji.
Huwag mo ko Bugart.
Oo nga. Oo nga, totoo.
Ano kasama mo dito?
Hindi. Lolo ni Bugard to.
Ha?
Lolo ni Bugard.
Ano?
Sumanib ako sa kanya. Huwag mong barilin. Huwag mong barilin, Junji. Junji, pang awa, matagal na si Bugard. Nagbabago.
Saan ang kapatid mo?
Sa Silito.
Oh.
Nandun na. Sa baba. Sa boarding house. Totoo, Junji. Nagbabago na si Bugard. Huwag mong barilin. Awa ka, Junji.
Ano kumain sa'yo, Bugart?
Ah, ulo ko. Ji. Ah, ulo ko. Ulo ko.
Ito ba yung sinabi mo, Bugart?
Oo, totoo.
Hindi, tagal na akong nagbabago. Promise. Ililigtas ko si Rafael.
Niloko mo ako, guard ah.
Ililigtas ko si Rafael. Hindi ako nagsinungaling. Hindi, parang awa mo na. Nagbabagong buhay na ako.
Nagbago ka din. Anong ginagawa mo dito?
Nag-explore ako, hinahanap ko si Rafael.
Anong explore? Wala kang kamera.
Doon, you know, yun yung kamera ko.
Ha?
Matagal ako nagbablog, hindi.
Bagong buhay ka na talaga?
Oo, promise. Promise talaga.
Bago ka, guard?
Oo.
Tuluyan talaga kita ba?
Oo.
Huwag mo barilin si Bugard. Hindi. Magbabago na siya. Di ka naawa sa kanya.
Ano ka? Ano ka, lo?
Ay, putang ina mo, Donji. Aawa ka sa kanya. Hindi, huwag, Donji. Bumarilin si Bugard.
Ah! Ah! Hindi, matagal na ako nagbabago. Promise. Buti nagkita tayo. Matagal na talaga ako. Ano, hinahanap ko si Rafael.
Ito ba talaga sinasabi mo, guard?
Oo, promise.
Sa'yo itong cellphone na to.
Sa akin yan. Matagal na ako nagbabago. Hindi mo ba alam na dati akong commander dati?
Oo nga eh.
Sobrang sama ko. Yung nakasanib ng demonyo sa ano ko, sa katawan ko.
Donji, yung demonyo na sumanib sa katawan ni Bugard dati, wala na. Ako lang nagpaiwan sa kanya kasi mabait ako. Yung isang demonyo sumanib kay Commander Alapaap. Nandun kay Commander Alapaap yung demonyo. Inawat. Nandun ka. Badan!
Ano ka ganyan?
Si Bugard, mag-usap na kayo.
Badan!
Kumusta ka na, Bugard? Ano to, Dan?
Hindi ka Badan.
Dan? Paliwanag mo, Dan.
Matagal na kitang hinahanap, Badan.
Ito na talaga. Bagong buhay to.
Okay na to. Mabuti to.
Buti nagkita tayo. Maraming salamat.
Kumusta ka na?
Oo, okay lang ako.
Okay to, Didi. Bago na to.
Okay, nagbago na ako. So, maniwala ka kay Badan.
Maniwala na ako. Kasi
Ano ka ba?
kita ko yung kamera.
Badan! Naalala mo ako, Badan?
Nandiyan ka na naman, matangga.
Oo, hindi ako umalis. Sa katawan ni Bugard. Alam mo mabait si Bugard.
Dapat pinagbago mo na yung si Bugard.
Oo, nagbago na si Bugard. Matagal na. Sumanib lang ako sa kanya kasi nanghingi siya tulong sa akin na iligtas daw si Rafael.
Tama na yan. Magtulungan na lang tayo. Bago ka na.
Sige, tol.
Tulungan na lang tayo.
Maraming salamat. Nagkita tayo, Jinji. Maraming salamat. Matagal ako nagbago. Totoo yan. Totoo yan.
Kita ko naman yung proof. May dala kang kamera.
Oh, yan ang kamera ko.
Sino ba yung hinanap mo?
Si Rafael, ang hinanap ko kasi nagsabi yung lolo sa akin na matagal na daw si Rafael nabihag. Totoo ba, Badan?
Kaya hinarang kami ng mga tao na ayun na nga, gigante. Dahil si Commander Abon, dinali ni Rafael. Kaya yun nangyari. Buti na lang. Ngayon, kasama ko na si Junji.
Buti. Na ano, tama tayo. So sa ngayon, magsanib force tayo na ano, pamakita natin si ano, Rafael na maligtas niya.
Sa akin lang, buti na, nagbago ka na.
Oo.
Akala ko, hindi ka nakawala doon sa agimat na binigay ko sa'yo. Yung dati. Buhay kita ba?
Badan, alam mo Badan, yung masama, yung demonyo lang. Hindi ako. Alam mo ba, Badan, yung sobrang sama talaga ng demonyo. Dati na kumander si Bugard, naawa din ako sa kanya. Badan.
Hindi kasi ngayon, bago ka na.
Oo.
Pero pasensya na. Kasi tulad din tayo, eh, nanali tayo sa mga agimat na hindi na buti para sa atin dati.
Totoo yun.
Dapat na para sa atin, yung mabuti na talaga.
Buti, ako, naawa din ako kay Bugard. Gusto ko siyang tulungan kasi sobrang bait niya.
Kaya,
Junji, huwag kang mag-ano sa akin. Ako ang lolo ni Bugard. Na sumanib ako sa kanya ngayon upang tulungan ko kayo na kung saan si Rafael.
sige lang.
Sa ngayon, malapit na kayo sa lokasyon ni Rafael. Makikita niyo na.
Anong palagay mo, Lolo? May idea ka ba na okay si Rafael, mabuhay pa si Rafael? Ano?
Huwag kang mag-alala. Buhay pa si Rafael. Nakita ko sa paningin ko lahat ng pangyayari. Alam ko, Badan, lahat ng pangyayari. Alam ko si Rafael.
Mabuti na lang.
Buhay siya ngayon.
Yung matanda na masama, wala na sa iyong katawan. O, Bugard, Lolo, yung demonyo,
Yung demonyo lang, ang sobrang sama.
wala na sa iyong katawan mo.
Wala na, umalis na sa katawan ni Bugard. Ay sumanib naman kay Kumalda Alapaap yung isang demonyo.
Yun lang.
Dol, Badan, nakausap natin si Lolo na ano daw, na malapit na daw yun sa ano, lokasyon ni
Yun nga eh. Dito na si Rafael.
pang pailigtas sa Rafael. Totoo ang sinabi ng lolo ko.
Huwag natin pwedeng patagalin ito.
Tara na.
Madali kasi yung sabi ng baka hindi natin mapuntahan ito buhay. Kaya makaalis na tayo dito.
Tara na.
Kailangan tulungan tayo.
Ano? So mga kaidol, nakita kami ni ano, Junji, na dati kong ano to, dati tong ano, kasamahan ko. So mga kaidol, ano nga tayo, masid.
Tol, ingat kayo, tol, ah. Bilan.